Douglas, difficult three, no good. Millora Brown with a board, forces it up and in.
Magandang araw, mga Karim! Welcome muli dito sa ating channel kung saan pinag-uusapan natin ang lahat tungkol sa basketball, lalo na pagdating sa ating pambansang team na Gilas Pilipinas. At ngayong araw, sobrang exciting ng ating topic dahil pag-uusapan natin ang malaking impact ng pagsasama ng dalawang malalaking pangalan sa frontcourt, ang ating sariling si Kai Sotto at ang bagong na-approve ng FIBA bilang local player, si Quentin Millora Brown. Ano ang magiging epekto ng kanilang tandem sa future ng Gilas? Anong klase ng laro ang dadalhin nila sa international stage? At paano nito mababago ang dynamics ng buong team? Yan ang hihimayin natin ngayon sa ating usapan, kaya make sure na manatili kayo hanggang dulo dahil magbibigay din ako ng mga interesting na senaryo at analysis na siguradong gugustuhin nyong marinig. Unahin natin si Kai Sotto. Siyempre, kilala na natin siya bilang 7'3 center na produkto ng Ateneo at naglaro sa NBA G League Ignite pati sa NBL ng Australia kasama ang Adelaide 36ers. Sa edad na 22, hawak na niya ang experience ng paglalaro sa international stage. Malaki ang inaasahan sa kanya hindi lang dahil sa height, kundi dahil sa kaniyang skill set, shot blocking, rebounding, at yung kakayahan niya na mag-stretch ng depensa ng kalaban dahil may touch din siya mula sa labas.
<laughs> They haven't forgotten about Dwight. But
Ngayon naman, pag-usapan natin si Quentin Millora Brown o mas kilala sa tawag na QMB. Si QMB ay isang 6'10 forward center na naglaro sa college basketball sa US para sa Rice University, Vanderbilt at The Citadel. Naging bahagi rin siya ng UP Fighting Maroon sa UAAP. Malaki ang naitulong niya dito sa kanilang campaign. Ang kagandahan kay QMB maliban sa height niya ay yung hustle, depensa at rebounding. Siya yung klase ng player na hindi flashy pero sobrang reliable sa loob. At ngayong kinilala na siya ng FIBA bilang local player, wala nang limitasyon kung saan at paano siya magagamit ng Gilas.
Against UE. So that's something in the back of the heads as well of the Red Warriors. Cagulangan with a fake. Millora Brown putting it in.
Ngayon, isipin natin ano ang mangyayari kapag pinagsama mo ang dalawang ito sa loob ng court. Kai Sotto at Quentin Millora Brown, parehong malalaki, parehong may international experience, parehong nais patunayan ang sarili nila. Unang impact, frontcourt depth. Dati hirap ang Gilas kapag na-injure o napagod ang isang big man. Pero ngayon may dagdag tayong rotation sa ilalim. Kai, AJ Edu, June Mar Fajardo, tapos ngayon may QMB ka pa. Ang ibig sabihin nito, hindi na tayo madaling ma-out-rebound o ma-out-muscle ng malalaking teams sa Asia gaya ng Australia, New Zealand o kahit Iran. Ikalawa, defensive anchor. Alam natin na si Kai ay natural shot blocker. Pero kapag may kasama siyang QMB na marunong mag-rotate at marunong mag-box out, mas magiging matatag ang depensa natin sa ilalim. Tandaan ninyo, si QMB ay dati pang nakilala bilang all-defensive player sa college. Ibig sabihin, talagang depensa ang forte niya.
For 24 years. You're doing something right. I promise you that.
Lawrence brings the ball up. Furman, well, he let Millora Brown
Ikatlo, offensive versatility. Kai can play inside and outside. QMB meanwhile solid sa mid-range at offensive rebounding. Kapag sabay silang nasa court, mapipilitan ng kalaban na mag-double team at yun ang magbubukas ng opportunity para sa shooters natin tulad nina Dwight Ramos, CJ at Heading. Kung titingnan natin, sobrang positive ang naging reaksyon ng buong Gilas. Si Dwight Ramos nga mismo nagsabi na happy siya sa eligibility ni QMB dahil dagdag depth ito sa team. Ang ibig sabihin niyan, hindi nila kailangang madaliin ang pagbabalik ni Kai mula sa injury dahil alam nilang may backup na maaasahan.
put it through.
Kai Brown, 18 points. Quentin Millora Brown lets the defense.
Si Coach Tim Cone naman nag-describe kay QMB bilang parang number 1 draft pick para sa Gilas. Ibig sabihin, ganun kalaki ang tingin nila sa kanya, isang game changer na makakadagdag agad ng value sa team. Ngayon naman, talakayin natin ang taktikal na aspeto ng laro. Kung ikaw ang coach at nasa kamay mo ang lineup na may Kai Sotto at Quentin Millora Brown, napakaraming combinations at strategies ang pwedeng ilabas.
And this was him handing it off to Sotto, who has had quite a few highlights.
Una, Twin Tower setup. Pwedeng sabay gamitin si Kai at QMB para kontrolado ang paint sa depensa at opensa. Kapag may shooter ka sa labas, sobrang hirap bantayan nun. Pangalawa, rotation flexibility. Kung foul trouble si Kai, may papalit na QMB na hindi magpapahina ng depensa.
Kai may hook shot here.
Good soft touch.
Ikatlo, small ball hybrid. Pwedeng gamitin si QMB bilang stretch 4 habang si Kai nasa ilalim para lumuwag ang spacing. At huli, defensive schemes. May luxury ka na mag-switch, mag-zone o mag-drop coverage dahil may dalawang rim protector ka.
Quintana fighting Sotto, trying to go for a handoff. He'll fire a three. This one's up, no good. Probably comes up with a loose ball. He gets his first.
Ito yung mga bagay na dati kulang ang Gilas pero ngayon magiging posible dahil sa tandem na ito. Ngayon, tingnan natin ang mga susunod na laban ng Gilas. Papasok tayo sa mga qualifiers at posible ring makaharap natin ulit ang malalaking team gaya ng Australia at New Zealand. Dati, hirap tayo sa frontcourt matchups. Pero ngayon, may laban na tayo.
To seal it in style. And Manila, as one, rises to its feet with Filipino fireworks at the finish and an historic first ever win.
Kung healthy si Kai at sabay silang maglaro ni QMB, sobrang laki ng frontcourt natin. Para tayong may international level na rotation na kayang sumabay kahit sa Europe o US style ng laro. Kung sakaling may injury si Kai, at least hindi tayo mabubutas dahil nariyan si QMB at AJ Edu na parehong may depensa at rebounding.
Burke with a foul.
Earlier on, we saw Kai Sotto post.
As Kai Sotto working against Waardenburg. Kai Sotto banging, spinning. Sotto overpowers Waardenburg.
Kung maganda ang chemistry nila, posibleng sila na ang maging long-term core ng Gilas sa frontcourt kasama si Edu. Ibig sabihin, for the next 5 to 7 years, hindi na problema ang frontcourt ng Pilipinas. Ngayon, gusto kong marinig din ang opinion ninyo, mga Karim. Sa tingin ninyo, sino dapat ang starting 5 kung sabay available si Kai at QMB? Sa tingin ninyo ba, mas lalakas ba ang Gilas sa depensa o sa opensa dahil sa kanilang tandem? At pinakaimportante, makakabawi ba tayo laban sa malalaking team sa Asia at sa buong mundo? Mga Karim, kitang-kita natin na ang pagsasama nina Kai Sotto at Quentin Millora Brown ay hindi lang simpleng dagdag sa lineup. Ito ay isang malaking hakbang para sa kinabukasan ng Gilas Pilipinas. May size, may skill, may depensa, at higit sa lahat may puso para sa bansa. Kaya siguradong magiging exciting ang susunod na kabanata ng Gilas Basketball. At kung gusto nyo pang updated lagi sa ganitong mga analysis at balita, huwag kalimutang mag-like, mag-comment at syempre mag-subscribe para sa mas marami pang basketball content. Salamat sa inyong panonood, mga ka-hoopers. Baka pwede nyong i-like ang video na ito at mag-subscribe na rin para sa mga bagong updates. Hit the notification bell para malaman nyo agad ang mga bagong videos. Maraming salamat!